Pinaamin si Julia Barretto, bakit ganoon ang ginagawa niya kay Kim Chiu every time na may mga event ito, si Boy Abunda lang talaga ang bukod tangi na makakapaglabas ng mga ganitong katanungan. Sa dami ng mga nangyayari sa KimPau, isa rin kasi si Julia ang panay ang panggugulo. Kung matatandaan ninyo, nariyan yung minsan nagkakasalubong ang dalawa sa studio. Si Kim Chiu, todo ang pagbati kahit hindi naman niya mga close. Malaki ang respeto at hindi snob. Pero that time, noong nakasalubong daw umano si Julia Barretto, imbis na batiin din siya ay snob ang actress. Ganyan ba ang professional artist? Dahil kay Gerald Anderson, pati si Kim Chiu nababastos na? Nasaan ang respeto? Ayon nga sa mga komento, tama yan Tito Boy. Over kasi sa hangin si Julia. To the point na palaging gumagawa ng way para magulo at sirain si Kim Chiu. Ako bilang fans, nakakadismaya din. Hindi naman siya pinatulan nito kahit ilang beses niyang ginawa. Baka kung ibang artista, napatulan ka na. Mabait lang yung taong sinusuportahan namin at hindi nakakapag o nakapagtapos ng pag-aaral, hindi naging hadlang para ikumpara. Malayong malayo sa ugali ng iba, professional at down to earth. Kung sino pa nga ang maraming pinag-aralan, siya pa itong mapanghusga, hindi makatao ang pag-uugali. Kaya naman idol na idol namin si Kim Chiu, hindi pa rin talaga nagbabago sa kabaitan nito.